Punyemas ka kahit anong landi ng babae, mas may isip ka dapat. Alam mo pala may asawa. Kasal hindi.
Kasal po.
Ay, punyemas ka.
Makakasuhan ka pa niyan.
Imburnal yung ginawa mo. Pangkanal yung ginawa mo. Pangbasurang tao. Pangwalang kwentang lalaki. Pangdemonyong karanasan niyang pinasukan mo, Alfred. Buti binuhay ka pa.
Tay, buti nga po, maraming umawat. Kung hindi, masasaksak pa po ako.
Tingnan mo.
Naman anak, ano ba yung pinasok mo? Eh, asan yung babae nung binabanatan ka?
Nandun po, pero wala po siyang magawa.
Eh naman anak, maling-mali naman kasi talaga yun eh. O, ano sabi sa trabaho mo?
Eh, yun nga po, Nay. Baka mawala na po ako ng trabaho.
Biglang naging kamalasan, Alfred, oh. Mariosep naman, Panginoon naman. Sa tanan ng buhay namin ng nanay mo, wala kami ibang ginawa para magsikap, para matapos mo yung kurso mo. Yung nanay mo, kita mo naman, kailan lang umuwi. Hindi naman kakasya yung pensyon namin para sa lahat. Alfred, hindi ka namin pinalaking ganyan. Halos hindi ka namin saktan, di ba?
Ko naman anak. Ako anak, halos wala akong tulog dun sa ibang bansa. Nagdadalawang trabaho ako para matapos mo yung kurso mo. Para makuha mo yung magandang trabaho na yan. Tapos mawawala lang bigla, anak.
Alfred, araw-araw tayo magkasama. Hindi ako nagkukulang ng pagpapaalala. Araw-araw magdasal ka sa pagpasok mo sa binigay sa'yo magandang trabaho, nakuha mo. Dahil bihira yung nakatapos dito sa Pilipinas na nakuha ng maganda yung trabaho talaga, Alfred. Sobrang blessed mo doon. Kaya lang ba't biglang pumasok ka sa buhay ng mga demonyo?
Eh, Tay, nahirapan na rin po akong umiwas eh. Kasi dikit siya ng dikit.
Mali nga yun eh. Kasi kung babalik rin natin, Alfred, ikaw yung asawa niyo OFW. At may asawa ka sa Pilipinas.
Hindi madali sa isip at puso. Nalalayo ka ng sarili mong bansa para lang magtrabaho, para dumoble yung pera. Para lang buhayin mo yung mag-iina mo sa Pilipinas. Tapos pag uwi mo o malalaman mo yung asawa mo, may ibang lalaki. Ba kung ako'y Alfred, baka hindi kita buhayin. Kita mo sa balita, di ba? 3,000 lang yung buhay ng kabit ng babae. Isang bala lang, Alfred, tumba. Mas grabe madepress ang lalaki kaysa sa babae. Hindi kita kakampihan ngayon kasi sobrang mali ang ginawa mo. May anak sila, wala?
Meron po, dalawa.
Dalawa pa, Alfred. Biro mo yung dalawang bata na sinasaktan nyo. Napiling nyo masaya kayo. Alfred, lalaki ka rin. Kita mo, di ba, lumaki ka na hindi marunong sumuntok kasi hindi ka naman pala away eh. Mabait kang tao, mabait kang bata. Sobrang swerte namin sa'yo ng nanay mo. Natapos mo yung kurso mo. At ito nakakatulong ka sa amin ngayon kahit paano. Tapos masisira lang sa ganyan, Alfred. Alam mo yung ginawa mo? Biniyayaan ka ng Diyos dire-diretso ng talino, ng sipag, ng magandang trabaho, magandang kumpanya yung Alfred. Kaya nanghihinayang ako ngayon. Tapos isang pitik lang ng demonyo na babae, nagpasira ka. Tapos ang katwiran mo sa amin, hindi ka makaiwas kasi dikit ng dikit. Alfred, gusto mo rin. Ginusto mo rin. Kung maaga mo nasabi sa akin yan bilang ama mo, pinaiwas kita dyan. Makakapag-apply ka pa, oo. Pero Alfred, yung ginawa mo, ang laking kabawasan. Ha? Sa espiritu ng pagkatao mo. Yung biyayang inabot mo, bigla mo ngayon nilaglag sa kanal. Ang hirap-hirap ka nga hanapin yan ulit ngayon kung paano liliwanag yung kanal. Ganon, Alfred, yung ginawa mo. Pwede ka pa mapahamak.
Eh, anong plano mo ngayon yan, anak?
Eh, Nay, plano ko po humingi ng tawad dun sa lalaki.
Mas ka. Kung ako yung lalaki, hindi ko basta-basta matatanggap yung hinihingi mong patawad. Kasi pinagsamantala mo rin yung kinana asawa ko eh. Hindi mo iniisip yung dalawang anak ko eh.
Sumunggab ka rin eh. Alam mo, wala naman kami inaasahan sa'yo malaki. May pensyon kami ng nanay mo eh. Hanggang ngayon, ikaw pa rin ang iniisip namin eh. Kung iiwanan ka namin sa mundong to eh. Kaya lang, sakit din sa akin. Alam mo, saan ako nasasaktan? Hindi dahil sa binugbog ka. Mas nasasaktan ako doon sa sitwasyon ng lalaki.
Tsaka hindi naman sila kasal ng babae eh. Anong problema doon? Wala namang problema doon ha. Para sa akin wala akong nakikitang any problem doon.
Hindi kasal, okay lang sa'yo. So, ibig sabihin, kung ikaw nasa kalagayan ng mag-ina niya, ikaw yung nanay, porque hindi kayo kasal, okay lang na iwanan ka nang walang maayos na closure.
Eh kung inayos niya yung ugali niya, eh di sana hindi siya iiwanan nito. Oh. Eh hindi nga okay ang ugali.
Andun tayo, hindi okay ugali. May anak kasi sila. Dalaga tong anak mo. Baka nabibigla kayo.
Oh, eh ano naman, tsaka kawawa naman tong anak natin kung halimbawa maghihiwalay sila dahil lang doon.
Ba't kawawa? Isang buwan pa lang kawawa. Dalaga anak mo.
Eh mahal niya na si Alfred eh.
Isang buwan mahal? Ano nangyayari sa'yo? Alam mo ba sinasabi mo? Hindi ko na-underestimate. Brad, huwag mo isipin na ano-ano kita. Gusto ko lang manigurado bilang ama. Kasi dito sa bahay na to, kahit anong tigas ng katwiran nito, pag nagka-problema ako rin yung ayos. So marami na nangyari sa buhay namin na mga maling desisyon na sa akin pumatak lahat ang problema at ako'y nai-stress. Kaya inaagapan ko na. Ulitin ko, Brad, dalaga yung anak ko. May anak kang isa, 3 taon. Doon na lang tayo lumagay sa bata kahit hindi na doon sa kinakasama mo. Ngayon, kung ginagawa mo lang panakip butas yung anak ko or gusto mo lang tumawid dito para lang tuluyan ng hiwalayan ka ng babae, Brad, may balik yan. MJ, babae ka rin. Huwag kang basta-basta pumapasok sa relasyon nang sabi-sabi niya lang. O baka mamaya naging problema niyo pa yung anak ko.
Eh, nakailang salita na po ako sa kanya eh. Pero di ko po alam sa kanya kung bakit ayaw niya talagang kumalas eh.
No, tingnan mo po. Tingnan mo, Brad. Sa'yo mismo nang galing, lumabas sa bibig mo. Narinig mo yung sinabi na. Siya lang ang may alam na hiwalay sila. Yung nanay na anak niya, hindi. Di, ganito na lang, Brad. Siguro, hingi ko pasensya sa'yo bilang tao. Hindi ko rin masabi kung magiging kayo na anak ko o hindi. I-clear out mo muna yon. Brad, walang problema kung talagang matanggap ka ng anak ko. Brad, mahirap yung ano, pinapasok mo. Matindi karma niyan.
Pwedeng kayanin mo yung karma sa ano sa partner mo, pero yung karma mo sa pagiging tatay mo sa anak mo, Brad, mabigat yan. Pag nabuntis mo yung anak ko tapos may problema sa kabila, kakayanin ba ng trabaho mo? Kakayanin mo ba yung sitwasyon? Ulitin ko, baka mamaya pag naging kayo na, tsaka maghabol na maghabol yung nanay ng anak mo. Ang gulo nun, ayoko ng ganun. Dalaga yung anak ko eh. Kahit siguro may 5 anak to, pag gaganon sitwasyon mo na bago pa lang kayo naghiwalay tapos hindi tanggap nung kinakasama mo na hiwalay kayo, hindi ko papayagan. Napaka-toxic niyan talaga, real talk. Napakagulong buhay niyan.
Eh, ikaw ba, MJ? Ano naman plano mo? Eh, hihintayin mo ba yan? O, ako, desisyon mo din yan.
Eh, Nay, tama naman po yung sinasabi ni tatay, tsaka naniniwala naman po ako sa kanya. Eh, tsaka bilang isang babae po, ang sakit naman po kung ako yung nasa kalagayan niya.
Tama naman pala eh. Eh, ikaw naman kasi, kasalanan mo eh. Tingnan mo, pati kami dito magkakagulo dahil sa'yo.
Huwag na sisihin. Wala na dapat sisihin. Brad, ganun na lang siguro. Siguro nasa sayo na kung paano may titik yung mga sinabi ko, pero isipin mo maigi. May anak kayo, 3 taon. Kung ikaw yung ilalagay ko sa anak mo, ano mararamdaman mo? Inaagapan ko lang, Brad. Pero kung sinabi mo 5 taon, 4 na taon, okay, sige, wala problema. Pero bago pa lang, Brad eh. Kung hindi ka naaawa dun sa partner mo, dahil toxic, dahil maraming ginawang mali, lagi kang pinapahiya ka mo, o talagang hindi karapat-dapat para sa'yo, doon ka sa anak mo maawa. Yung ganong ugali, kaya pang baguhin yun. Yung mga adik nga, nagbabago eh. Yung mga ibang nakapatay ng tao, nagbabago. Yung pagiging toxic ng isang tao, pwede magbago yung Brad. Ha?
Sir, sige po. Pasensya na po ah. Mauna na po ako. Tita.
Okay, Brad. Ingat, ingat. Malayo pa biyahe mo. Anak, magsasama loob sa akin, ha? Anak, ang mga lalaki kasi ngayon, ang daming drama. Ang daming sisiraan yung partner. Gagawin masama yung partner para lang makapasok sa bagong babae. Ang daming nananamantala. Yung iba pa dyan. May trabaho ko nung sa una. Tapos pag kayo na, ikaw pala gagastos sa kanya. Batugan. Huwag puro itsura, anak. Dapat yung may diskarte sa buhay. Kahit nagtitinda ng gulay ako talagang deserving, tapos walang ganong sabit, okay sa akin yun. Tsaka isipin mo na lang talaga yung mga ganong sitwasyon. Kung ikaw yung nasa kalagayan ng nanay ng anak nila, masakit yun. Ha?